Bakit walang AKAP nung Agosto kung naisip na pala nila yan? Bakit nakatago yung baraha na AKAP sa Disyembre pa linabas? O Nobyembre pa linabas, di ba? So, naisip na ng, let us say, member ng House of Representatives, bakit hindi niya linabas yung baraha nung Agosto pa?
Di ba? Ang ganda pa ng pag-imprenta ng kanilang mga pangalan doon sa supot. Di ba na feeling ko mas mahal pang pag-imprint doon eh kaysa doon sa sardinas na andun sa loob ng supot na yun. O tingnan mo yung ginagawa ngayon ni Romualdez, di ba? Tapos nakikisakay lang pala siya sa DSWD. Di ba? Imagine niyo yung 500 billion unprogrammed. Di ba yung billion-bilyong nakalaan sa ayuda? Di ba parang ginagawa niyong pulubi ang mga Pilipino.
Sige po.
Nabanggit niyo po, bulok na yung sistema ng ating budget po, pagbabudget. Ano po ang pinag-ugatan nitong komento niyo po na ito?
Well, kulang talaga tayo sa transparency. Kulang na nga sa transparency yung regular process. Tapos, <clears throat> meron pa tayong yung last and final step, yung bicameral conference committee. Punong-puno naman yun ng secrecy.
Oh.
Hindi, kaya <clears throat> ganito na resulta ng budget natin. Nagkakagulatan. <clears throat> Kulang sa regular process, ako ay nakukulangan na sa transparency.
Ang nabanggit din, opo.
Hindi na nga involved ang taong bayan sa regular process na bukas eh. Tapos dulo nung bicameral conference committee, lalo na yung smaller, tawag nila small group. Yes, kaya nga nagkakagulatan na, Admar.
Opo. Eh, nabanggit niyo po last time na panayam natin yung mga unprogrammed funds na biglang sulpot na lang, wala doon sa Kamara sa mga unang pagdinig, wala doon sa Senado, bigla na lang sulpot. Yet, eto na naman, bago. Eh, ang worst nito, Senador, nung nakapanayam natin ang taga-DSWD, hindi pala talaga prinopose. Yung mismong Kamara lang or sa ang Kongreso lang ang biglang nag-insert, pwede na pala yung ganyan na hindi nag-propose ang isang ahensya kung gusto ni Kongreso na okay, magkaroon ka ng programang ganito, itong pondo, wala nang sala-sala, Senador.
Yun na nga, kasi nga ang budget, pinag-uusapan na yan magmula ng July. O end of July. Ilagay na lang natin sa August. Bigyan na lang natin <clears throat> ng panampalugit o August. Sa Agosto ng kada taon, pinag-uusapan na po ang budget. O, diyan sa Kongreso. So open na dapat yan. Nakatingin na dapat ang buong bayan diyan. O, bakit walang AKAP nung Agosto kung naisip na pala nila yan? Bakit nakatago yung baraha na AKAP sa Disyembre pa linabas?
O Nobyembre pa linabas, di ba? So, yan po yung mga katanungan niya. Kung yung brilliant idea na yan ay naisip na ng, let us say, member ng House of Representatives, bakit hindi niya linabas yung barahan nung Agosto pa? Pinag-uusapan na sana yan pag-submit ng General Appropriations Bill na produkto na ng House pagdating sa Senado, nandun na yon para kami minority, nakita na namin yon, pwede na kami magtanong tungkol doon. Eh hindi eh. <laughs> Di ba? Bakit gano'n? <laughs>
Tsaka, Senador, mapansin mo rin yung mga existing na mga programa, grabe yung pagbusisi. Tapos at the end, minsan hindi na napagbibigyan yung kanilang hinihiling na pondo. Eh yung mga hindi na busisi, biglang sulpot na lang, yun ang naunang naaprubahan.
Correct. At saka yung mga halaga, sobrang laki naman. Yan, 26 billion na yan. Sabi nila AKAP, programa ng DSWD. Yan, ganyan 26 billion, budget na po ng mga departamento yan eh. Ha? <laughs> So, di ba? Tapos isang programa lang sa DSWD na ginawa, na ilinabas yung idea sa isang weekend o isang linggo o isang weekend. So, medyo malabo kung ganyan ang budget process natin dito sa Pilipinas, malabong malabo po yan. Hindi tayo tatagal, hindi tayo magkakagulo.
Mhm. Senator Koko, in the past ba nangyayari na yung mga insertion na yan na biglaan?
Meron biglaan, pero yung mga halaga, sa halaga, kunyari, merong isang programa noon na nakita ko pag-submit nila sa GAB, kunyari, yung halaga ay X. Pagkatapos ng BICAM, naging 2X, nagdoble.
Mhm.
O, pero at least, sabi ko, napuna ko na ngayon, sabi ko nga na, sayang, kung yan pala ang plano ninyo, sana nung umpisa pa lang, sinabi niyo na na ganyan yung halaga para yung pagtatatanong namin sa Senado, on the basis ng halagang yan. Eh, hindi ang ginawa, ay pinaliit mo na, pinababa yung halaga, tapos kakargahan pala sa BICAM sa dulo. Oh. Pero at least, ano, yung ganyang estilo, lantad yung programa.
Mhm, mhm.
Program, activity or project. Yan naman yung pinupunduhan sa budget eh. It's either a program na pangmatagalan, it's either a project na minsanan or an activity rin na specific na kilos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ang nangyari ito ngayon, AKAP, yung CAP, hindi ko alam ano meaning ng AKAP, pero yung P dyan sa dulo, program siguro yung meaning ng P, kaya may AKAP eh. Kaya nga mga MAIP, ganyan yan eh, MAIP, Medical Assistance Indigent Patient, MAIP program,
AX. Mhm.
AX program, ang tawag naman dyan, AX program.
Mhm.
Ito naman, AKAP, siguro yung P dyan, program.
Program. Mhm.
Oo. So, kung program yan, Dapat yan dinidiscuss pa nung Agosto na. <laughs> Di ba? Agosto. O kung hindi, kung talagang nabuo yan sa House of Representatives, pagbigay nila sa amin nung Oktubre, pagbigay nila nung October nung budget, yun, sana nakalabas na yung AKAP kasi yung P dyan, program eh.
Mhm.
O,
Mhm.
Oo.
hindi naman yan na pipitsugin na kilos. Hindi lang naman yan one activity, programa po yan. At saka, yung budget na 26 billion, mas malaki po yan sa budget ng ibang departamento.
Mhm. Bakit kaya malaki agad yung pondo kung hindi pa ito na-implement or nasusubukan din, Senador? Kasi nung nakapanayam din natin taga DSWD, mismo sila nasurpresa rin. Kaya nga wala pa silang guidelines na nagagawa eh. Pero program yung pangalan niya.
Yan na nga malaking problema. Kaya nga sabi ko nga medyo bulok na sistema na itong o proseso ng ating budget process. Okay. Tama-tama nga itong programa ninyo, at least nakafocus kayo sa budget kasi February talaga, February, Pebrero ng kada taon, nag-uumpisa ang budget process.
Mhm.
Diyan yan sa executive branch, ang tawag nila dyan budget call. Ibig sabihin nun, mananawagan na ang DBM, yung mga budget ninyo, lahat ng ahensya ng gobyerno, submit nyo na sa amin. No, yun yun. So ano ba yung programs ninyo, projects ninyo, activities ninyo na gusto ninyong mapandingan sa 2025 or sa susunod na taon, Pebrero pa lang, sinasubmit na yan. Kasi kailangan din ng DBM ng panahon na dadaanan.
Mhm. Mhm, mhm.
So imagine mo, so ginamit ko na lang nga Agosto eh, kung talagang naisipan yan ng miyembro ng House or ng buong House of Representatives, dapat nung Agosto or nung Oktubre, nung sinabit na nila yung GAB sa Senado, dapat nakalabas na po yung ganyang kalaking, ganyang kabigat na programa. Okay, ano naman ang epekto nito sa atin? Eh, tandaan ninyo mga kababayan na yung budget na yan, yan ang nagiging basis ng pag-uutang natin. Kasi nga ang linalaan natin na gastusin, ang at pinaplano natin na gastusin ay sobra o lampas sa plano nating kita, sa projection natin na kita na bilang isang bansa. Ito lang yung kita natin, ito yung plano natin gastusin, negative tayo, therefore anong solusyon natin?
Mhm. Uutang. Mhm.
Tax or utang.
Mhm.
Tax or utang. So ngayon, ang solusyon, ayaw naman ng tax kasi magagalit ang taong bayan, utang. Hindi naman, pero kailangan ipaliwanag sa taong bayan na sino ba magbabayad ng utang? Ikay tayo rin through tax.
Mhm.
Later on, pwedeng anak na natin o apo na natin ang mabibigatan yan.
Oo.
So, yung mga ganyang on the spot na plano na 26 billion na walang guidelines, kargado na po sa budget yan. So, kargado na yan sa deficit. So, kargado na yan sa uutangin. So, pwede tayong umutang ng pera galing sa Basta inutang natin, tapos matutulog dahil walang guidelines, pero bayad tayo ng ano bang merong pagmumutang, ano yung
Mhm.
Interest.
ibabayad?
Interest.
Interest, plus ibabalik din yung principal.
Mhm.
Ganun po yun.
Mhm.
So, yung ganyang klaseng budgeting process ay nakakadagdag sa ating financial burdens ng ating taong bayan, financial burden ng ating bansa through utang or tax.
Mhm.
Kasi yung utang na yan, babayaran din po ng Pilipino yan, pwedeng tayo, henerasyon natin, pwedeng susunod na henerasyon, through, paano?
Mhm.
Through tax. <laughs> Ganun din yun, mauwi rin po yan sa buwis.
Senator Koko, siguro dito sa ating ano yung nakikita nyo na solusyon na pwedeng maging daan para ma-address po itong problemang ito? Kasi nga, di ho ba, tama yung sabi nyo, maybe hindi yung henerasyon natin, pero yung susunod. So ano yung nakikita nyo na solusyon para naiiwasan po ito sa mga susunod na pagbabudget po natin?
Ang budget kasi is gastusan ng pera yan. Tapos, dapat pareho ang executive at saka legislative. Maging disiplinado naman kami sa paggastos ng pera kasi pera ng taong bayan yan eh. So pinaghapuan yan eh, pinagtrabahuan yan, pinagpaguran yan ng buong bansa eh, ng buong mamamayang Pilipino. So disiplina sa paggawa ng budget ng executive. Okay. Tanggalin na ninyo dyan yung mga hindi naman kailangan talaga ng mga programa, proyekto or aktibidades. Tanggalin na ninyo. Okay. So yan ang una. And then, disiplina naman pagdating sa legislature. Huwag tayong yung biglaang mga isisingit natin dyan. O na kahit na sabihin natin na ay hindi naman ano, walang guidelines, natulog yung pera, eh inutang din po yun kasi nga deficit tayo eh. So, kailangan po natin ng fiscal or financial discipline. Sa pagdating sa paggastos ng pera, planuhin ng mabuti na yung pinaka-importante na lang muna ang ating gastusan. O, kaya nga, for example, nung nababasa ko yung idea nila sa AKAP, ang gusto daw nila yatang bigyan dyan yung mga meron ng trabaho na meron ng kita, pero siyempre sabi hindi supisyente, hindi sapat.
Hmm.
Eh, ang tanong ko, paano yung wala pang trabaho? Paano yung part-time, hindi pa full-time employment? Di lalo na yun, hindi pa rin sapat. Eh, bakit tayo graduate na dun sa may mga trabaho na? So, parang walang plano eh. So, kailangan may plano tayo. So, sasabihin dapat ng DSWD, ito po yung plano namin sa walang mga trabaho, ito. O, ito naman sa mga may trabaho na let us say, nagkaroon ng konting calamity sa problema sa buhay nila, kaya kulang o kumulang, ito naman ang programa natin. Pero yung buhos ng pera, doon pumunta sa 26 billion, AKAP eh. Malaki-laki pong halaga yan eh. Paano, tulungan muna natin yung talagang unemployed. Yun muna unahin natin.
Oo. Kaya nga question din kung talagang napag-aaralan ba ng husto yung mga ini-introduce na mga programa sa atin, lalo na yung pagbibigay ng ayuda dahil sa napakarami na ng mga ayuda na ibinibigay natin, napag-aaralan ba, natumbok ba, ito ba yung pangangailangan? Bakit kailangan na maging marami yung ating pagbibigay ng ayuda? Hindi ba pwedeng isang programa lang para makita natin na talaga? Kasi ito, bagong-bago ito, Senador, naisingit lang ito, wala pang ang guidelines, tapos malaki agad ang pondo na inilaan.
Correct. Tama, tama. Agree ako dyan. Agree ako dyan. Masyado malaking halaga tapos walang guidelines na una yung pondo. So, hindi nga magandang budgeting process yan kahit sasabihin namin na sasabihin ng mga mambabatas, eh, legal yan kasi nasa batas. Pero yun na nga, eh, mali. Mali ang sistema kasi ang posibleng matulog yung perang yan dahil hindi nga magalaw dahil walang guidelines. So, number one, nakapogi points lang yung politiko na ina-announce niya na may programa siya. Number two, inutang po yan, may bayad na tayo interest, tapos ibabalik pa natin yung principal. Baka magastos pa yung principal sa ibang gastusin. So, nagkakaproblema tayo. So, hindi nga magandang budget process yun na ura-urada. Kasi nga, uulitin ko, budget call starts February ng kada taon. Pebrero ng kada taon. So, tapos na-approve po ang budget mga Disyembre na. So, ilang buwan yun? 10 buwan yun. O sa 10 buwan na pagpaplano, walang nakaisip ng AKAP except lang doon lang sa final weekend lang ng Bicameral Conference Committee.
Needed po ba ng batas, Senador? Halimbawa, pagpalagay natin na wala na talagang isingit kung ano yung sinubmit na proposal ng executive branch, doon lang talaga mag-dwell. Hindi na pwedeng dagdagan pa kasi ito nga, hindi nga sila nag-propose nga eh. Biglang isiningit lang sa kanila. So, kasalanan na nila yon.
Dapat, oh, hindi, ganito na lang siguro nga ang naisip ko nga, na dapat siguro, kasi kuminsan pagbasahin mo yung description ng programa or ng proyekto or yung kilos, yung activity, hindi mo makuha kung ano talaga eh. So dapat siguro pagdating sa description, kung ano ba yung program, ano yung project o ano yung activity na ginagastusan po natin, kailangan natin dagdagan na mas klaro dapat ang description. Meron nga isa diyang item sa budget, I'm sure marami, no? Pero yung isang item na nakita ko na pinaghalo si social services tsaka si infrastructure eh.
Ang layo na nun eh. O, pinagsama sa isang item, social services, social spending mo at saka infrastructure. Ngayon, merong halaga yon. Ngayon, pwedeng 100% ng halaga ginastos sa infrastructure kasi pinagsama eh. So hindi po medyo parang may halong katamaran ng paggawa ng budget din ng galing sa executive. Konting ano din, konting ano pa, effort pa para po talagang gawin natin yung description natin eh mas detalyado.
Grabe mga lods, no? Full force talaga ang mga kongresista sa pagtatanggol kay Romualdez. House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson and Marikina City Representative Stella Luz Quimbo said the Senate's People's Initiative probe is not helping to achieve peace between the two chambers of Congress. House to defend Romualdez from attacks. Siya po ang padre di pamilya <laughs> namin. Stella Quimbo. Siyempre, siya talaga ang padre di pamilya, di ba? Siya yung nagsusustento sa inyo eh. Siya yung nagbibigay sa inyo ng pera eh, di ba? Kaya padre di pamilya talaga. So sabi ni Quimbo, di ba? Ang Senado daw ang isa sa mga nagpapagulo, 'di ba? Lalo na yung mga ginagawa ngayon ng Senado about hearing, 'di ba? Pagdating diyan sa People's Initiative, 'di ba? Pagdating diyan sa bayaran ng pera para sa perma, ayuda para sa perma. Sobrang nakakalungkot mga lods kasi naalala niyo yung 125 confidential funds ni VP Inday Sara. Grabe sila makabatikos. Halos hindi na sila makatulog sa kaka-question about confidential funds ni VP Inday Sara. Pero pansin nyo ngayon mga lods, bilyon-bilyon, milyon-milyon ang nadidiscover natin na pinangmumudmud lang, di ba? Para makalikom lang ng perma, para sa People's Initiative. Bakit tahimik sila? Diba? Yun talaga yung ikinapagtataka ko. Bakit like yan, sila France Castro, diba? Yang si Raul Manuel, yung mga makakaliwang grupo, yung mga party list, bakit ang tahimik? Diba? Imagine mo, sobrang tahimik like yung sa AKAP, sa 500 billion unprogrammed, sa billion-bilyong ayuda. Grabe, wala talaga silang sasabihin. Tahimik talaga sila. Pag sa mga Duterte, no, ayaw nyo nang ipagpabukas. Gigil na gigil kayo. Lalo na tandaan nyo yun yung si Risa Hontiveros, di ba? Gigil na gigil siyang ginigisa si VP Inday Sara. O ngayon, saan na kayo? Grabe! Mas grabe! Mas malala!
Eh yung kay VP Inday Sara, alam pa natin saan gagamitin eh. Di ba? Pero ngayon, grabe. Para sa ayuda, para sa perma. Grabe. Ako mga Lods, no, kinikilabutan na ako sa nangyayari right now. Kasi kung sino pa, no, ang dapat mag-question about that dyan sa People's Initiative, bayaran ng pirma, ayuda para sa pirma, pangmumudmud ng pera para sa pirma. Kung sino pa dapat ang magke-question niyan, sila pa itong tahimik. Katulad niyang si Quimbo, di ba? Imaginein mo, sabi niya lang, tigilan na ang away between Senado and Congress, parang tigilan na ng senador ang hearing. So, paano yun, Quimbo? Baliwala na lang yun. 'Di ba? Yung advertisement, ito rin yung advertisement ng Chacha, 55 million. Grabe. Tapos may kasunod pa yun eh. So ano yun? Pikit mata na lang. Pababayaan na lang Quimbo para walang gulo. 'Di ba? Grabe kayo eh, no? Pagdating kay Tambaluslos, grabe kayo makadepensa. 'Di ba? Obvious na obvious na nga na sa inyo galing yung inisyatibo niyang People's Initiative. Sobrang obvious. Sino pa ba ang magsisimula ng ganyan? 'Di ba? Sino pa ba ang may gusto ng ganun? Ay nako, good luck Pilipinas, 'di ba? <laughs> Good luck Pilipinas. Sabi niya, hindi makakaahon ang Pilipinas kung mananatili ka sa nakaraan. Hindi kailangan ng idol ng bayan, kailangan ng mag-aahon ng kahirapan. What a mindset. Una sa lahat, hindi ang gobyerno at huwag mong iasa sa gobyerno ang pag-aahon sa'yo sa kahirapan. Huwag mong iasa sa any politiko or, di ba, sa gobyerno ang pag-asenso mo kasi at the end of the day, nasa sarili mo pa rin yun. Yun yung mali eh. Inaasa natin yung mga buhay natin sa gobyerno at politiko. Hindi, hindi sila. 'Di ba? Makakatulong lang sila, 'di ba? Yung mga batas na gagawin nila, yung mga benepisyong ibibigay nila sa tao. Pero hindi sila. Tayo pa rin ang makakapagpabago sa mga buhay natin. At yung sinasabi mong hindi makakaahon ang Pilipinas kung mananatili ka sa nakaraan. Hindi naman ako nananatili sa nakaraan. Nire-recognize lang namin ang mga magagandang nagagawa, no, ni Tatay Digong. Nire-recognize lang namin, nakakamiss lang, di ba? Masama bang ma-miss, no, ang isang leader, isang naging leader ng ating bansa? Masama bang balik-balikan ang mga magaganda niyang nagawa? At kasalanan ba namin yun kung hindi namin maramdaman ngayon kung ano ang, di ba, naramdaman namin sa panahon, no, ni Tatay Digong? E di, abay, galingan. Di ba, hindi nyo pwedeng pagsabihan ang mga tao na kalimutan nyo na yan. Past is past. Ngayon na, dapat isipin mo na ang ngayon at bukas. Hindi, lalo na kung napapansin natin right now ang mga nangyayari. Di ba, imagine niyo yung 500 billion unprogrammed. Di ba, yung billion-bilyong nakalaan sa ayuda. Di ba, parang ginagawa niyong pulubi ang mga Pilipino. Di ba, ayuda kuno. Pero ano lang ang ibibigay niyong ayuda? 3 sardinas lang. At saka 1 kilo lang na bigas. Yun na yun, di ba? Pero bilyon-bilyon ang nilaan yung budget para dyan. Di ba? I'm not saying na hindi okay ang mamigay ng ayuda, pero wag naman palaging ayuda ng ayuda. Gumawa naman kayo ng mga makabuluhang proyekto at mga benepisyo. Huwag puro pamimigay ng ayuda. Diba? Ginagawa niyong inutil ang mga tao eh. Ako mga lods bagay lang yung ayuda yung dati. Diba? Nung pandemic. Diba? Or may nasalanta. Diba? Or may bagyo. May sakuna. Yon. Pero yung bilyon-bilyon maglalaan ka para, diba? And alam naman natin na ang intention nila double purpose yan eh. O lalo na ngayon, malapit na mag-eleksyon, di ba? Gamitan talaga ng pera, di ba? Para, o tingnan mo yung ginagawa ngayon ni Romualdez, di ba? Tapos, nakikisakay lang pala siya sa DSWD. Imagine mo yung mga ginagawa ngayon ng DSWD, ginagawa na rin nila. Tapos, ang laki-laki pa ng mukha nila sa tarpaulin. My God. Di ba? Ang ganda pa ng pag-imprenta ng kanilang mga pangalan doon sa supot. Di ba na feeling ko mas mahal pang pag-imprint doon eh kaysa doon sa sardinas na andun sa loob ng supot na yun. <laughs> Ba ginagawang tanga yung mga Pilipino eh. Alam mo, yung bilyon-bilyong ayuda para sa akin, no, ilaan nyo na lang yan sa, di ba, mag-produce ng mas maraming trabaho, pataasin ang sweldo ng mga manggagawang Pilipino or ilagay nyo sa mga benepisyo ng kada Pilipino para nang sa ganun pag magkasakit or what, di ba?
Or mga hospitals, ano ba? 'Di ba yung makabuluhan naman, wag yung puro ayuda, wag yung puro dilat. <laughs> Yung nakakaumay. Sobrang nakakaumay talaga itong mga pinaggagawa ng mga politiko. 'Di ba? Kumbaga mas pagandahin nyo ang Pilipinas. Gawin yung mas progresibo, infrastructures, mga benepisyo sa mga manggagawang Pilipino, pataasin ang sweldo, yung mga importante na long-term solution. Hindi yung ayuda na makasurvive lang 1 day, 2 days, 3 days. Kaya may mga ganitong nagko-comment eh. Kasi asang-asa na iaahon sila ng gobyerno, di ba? Or ng politikong nakatungtong ngayon. Hindi po ganun. Ako sa totoo lang, di ba? Lalo na nung naging presidente pa si Tatay Digong, hindi naman ako umaasang payayamanin niya tayong lahat. <laughs> Kasi mahirap naman yun. Tayo, di ba, hindi naman ako umaasang talagang iaahon tayo sa kahirapan ni Tatay Digong. Hindi naman ganun. Pero at least tingnan mo yung kanyang mga ginagawa, di ba? Free college tuition fee, di ba? Yung pag longevity ng passport, ng driver's license, yung mga ganun, malaking impact yun. Yung peace and order, yung kriminalidad, di ba? Pagsugpo sa kriminalidad at droga, di ba? Mga extraordinary. Hindi yung ayuda, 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 <laughs> di ba? Yung may kabuluhan naman na malalim, no? Para talaga sa mga Pilipino. Kaya ikaw na nag-comment, hayaan nyo kami. Hayaan nyo kami, karapatan namin yan. Hayaan nyo kaming, di ba, i-appreciate ang mga nagagawa ng past administration. Let us, di ba? Kumbaga, karapatan namin, freedom namin yun. Kaya advice ko, no, kung sino man yung idol mo or politikong gustong-gusto mo, pakisabi, galingan nila. Okay? Galingan nila. Hindi yung pinapakialaman nyo kami sa mga gusto naming i-appreciate. <laughs>